Walang trabaho madali. Wala kang karapatang maliitin yung trabaho ng iba. Yung iba sasabihin, "Gwardiya lang naman yan, rider lang naman yan, construction worker lang naman yan, gasoline boy lang naman yan, fast food crew worker lang naman yan." Putya, nagkaroon lang tayo ng maganda-gandang klase ng trabaho, akala na natin kung sino na tayong entitled sa mundong to. Minamaliit natin yung mga taong mas mabababa yung sahod sa atin. Ang pagkakaalam ko kasi, wala kang karapatang maliitin o matahin yung trabaho ng iba hanggat nagtatrabaho sila ng marangal. Walang trabahong madali. Lahat nagdadaan sa hirap. Lahat nagsasakripisyo. Kaya kung iniisip mong porket maganda-ganda yung trabaho mo at malaki-laki yung sinasahod mo, eh mamaliitin mo na yung mga trabaho ng mga taong nagtatrabaho na mas maliit yung sahod sa'yo. Mag-isip-isip ka. Baka bawiin sa'yo yan. Baka biglang bumaliktad yung mundo at sila naman yung umangat. Kahit anong trabaho mo, magpakumbaba ka pa rin. Bilog ang mundo, hindi palagi nasa taas ka. Kaya hanggat maaari sa lahat ng oras, magpakumbaba ka. Di ba?